Ito po mga idol, umpisa na ang bakbakan ng Class A mga boss. Tunghayan natin mga idol ang magandang bakbakan. Class A na po to mga idol. Ayan, shoutout nga po pala mga idol sa tropa natin dyan. Mga mangingisda. Ahon mahirap mga boss. Ito mga idol, si Tisoy. Si Tisoy to mga idol. Boss, ano pangalan yan boss? Si Tisoy. Pogi. Ito naman mga idol, si Brillante. Dol, ika. Si Brillante. Si Tisoy. Dol, ano pangalan yan, Dol? Si Astro Boy, mga idol. Astro Boy. Yan mga idol. Dinadala na sila sa dulo. Tingnan natin. Unang race ng Class A mga boss. Bakbakan na yan. Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Unang race mga idol ng Class A ito. Tingnan natin mga idol ang magandang bakbakan na to. Class A na po yan mga boss. Bakbakan na yan mga idol. Si Brillante mga idol. Pero naglaglag na ang bomba si Tisoy mga idol. Rumerenda lang. Tingnan natin kung tatagal. Tumayo na mga idol. Tingnan natin. Tingnan natin. Nagpapatay, nagdidikit. May bumubunot. Nagpapatay, nagdidikit. Ayan na mga idol. Tisoy win mga boss ang nanalo. Ayun. Galing. Magaling yung hinete. Magaling. <laughs>
Umingit. Magaling.
Galing. Nagkasya. Galing mga idol ano eh. Ano daw sa lahat ng mga mangingisda. Ito, race two mga idol. Tingnan natin. Boss, ano pangalan niyan, boss? Boss, ano pangalan? Si Don Ramon. Ito yung kalaban. Ah, si Little King mga idol. Little King mga idol. Little King, boss.
Ayun na si Roadstar oh. Shoutout nga pala sa anak ko.
Ayan, shout out po. Ayan.
Uh, yung asawa niya. Paki, Insan, may pagkakataon muna.
Ano po pangalan?
Yung pangalawang asawa ba?
Oo.
Pangalawang asawa?
Tsaka ito, yung si Cindy ka mula sa ibang bansa rin.
Ayan, shout out daw po kay Ate Cindy.
Ah!
Gold Star mga idol. Si Gold Star. Dol, shout out. Pare, si Gold Star ba yan? Pare. Dol. Dol, shout out. Magandang bakbakan to. Si Little King versus Gold Star ni Boss Leleng. Tingnan natin. Ayan. Bakbakan na yan mga boss. Little King versus Gold Star mga idol. Nagpapantay, nagdidikit. Sino na una? Pero mukhang nakatayo na mga idol si Little King. Si Little King mga idol, nirerendahan lang mga boss oh. Nirerendahan lang.
Malayo. Malayo. Wala na, hindi na pinipigil niya.
Galing. Bag. Little King ang nanalo mga boss. Shout out po. Eto mga idol, ano to? Ah, bali, ano na po yan? Race three. Si Super Balbon. Aba, aba. Si Super. Hindi ko po nakita kung sino isa eh. Shoutout po, shoutout. Ayan.
Oh, shout out sa taga Talavera.
Taga Talavera mga boss, shoutout po. Jubilee, shoutout. Villapuente. Villapuerte po ba? Villapuerte mga idol, shoutout.
Ay, okay.
Shoutout po.
Hello.
Joeboy A I Idol po. Shoutout po, shoutout. Thank you. Ayan, shoutout po. May-ari ng Lemon Hunter, shoutout. Ayan, happy birthday. Ayan, shoutout po. Ah, boss.
Idol, lamang isda.
Ala po eh.
Idol, taga San Antonio ka ba?
Apo.
Nasaan sila Potay? Nandiyan ba? Si Don Bruno.
Ah, ala po yata. Ay, hindi po nilaban.
Hindi ba nilaban kay Potay?
Hindi po.
Mga takot sa asawa.
Ah, shoutout sa mga.
Sabi ni boss, ha? Sabi ni boss.
Ah, lima, lima. Kumain sa shot oh. Ah, sa inyo, sa inyo. Ayan, shoutout. Go, bakbakan na yan mga idol.
Nagpapantay, nagdidikit, bumubunot mga idol. Tingnan natin kung mabubunot mga idol ni Balbon. Nabunot mga idol. Ganda ng ulo ni Balbon mga idol. Oh. Si Balbon ang nanalo mga boss. Super Balbon ni Boss Ambak. Ah. Hindi. Oo, oh, kalabaw, kalabaw. Eto mga idol ang nanalo, si Super Balbon. Pumayat si Super Balbon. Eto, magandang bakbakan to. March, tabi. Si Batang Dagat to mga idol ni Kuya Eboy. Batang Dagat versus Bulugan mga idol ni Kuya Kap. Ayan, ni Kuya Kap Alas mga idol. At ito naman po mga idol, si Sniper. Si Sniper. Ito mga idol, si Sniper ni Boss Leleng mga idol. Ito mga idol, si Batang Dagat. Ayan mga idol. Pagkakalam natin mga idol, race three na to. Dol. Ingat. Akala ko lang mawerde mo talaga. <laughs> Shoutout daw po sa taga-Kandating. Shoutout.
Nandito sa Bibiglat.
Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Magandang bakbakan to. Si Batang Dagat, Bulugan at si Sniper mga boss. Tingnan natin mga idol ang magandang bakbakan na ere. Go na yan. Ay, lumundag si Sniper mga boss. Galing naman ni Sniper mga idol. Pero si Bulugan ang nangunguna mga boss. Naglalaglag na ang bomba si Bulugan. Bulugan, Sniper, bumubunot mga idol si Batang Dagat. Bumubunot mga idol si Batang Dagat, Sniper Bulugan. Pero tumayo na mga idol si Bulugan. Hindi tayo. Ang nanalo mga idol si Bulugan ni Kuya Kap Alas mga boss.
Ingat kayo dyan, ingat kayo dyan. Naghahanap po ako ng maigi. Nakakalungan eh.
Si Bulugan ni Kuya Kap ang nanalo. Mga idol, race five. Si Baby Face mga boss.
Eto mga kachika, baby face, number eight. Good luck.
Baby Face mga boss. Dol, ano pangalan niya, Dol? Ah, si Labuyo mga idol. Magandang bakbakan to. Labuyo mga idol. At ito mga idol, si Canlaon. Ni Boss Leleng mga boss. Pre, ingat.
O, ready po natin ah. The prime po, number four. Siguro.
Dol, ano pangalan niyan, Dol?
Race seven po natin.
Dol, si Bulate ba yan? Si Bulate mga boss.
Lane one. Number thirty, lane three.
Team Salbahe.
<laughs>
Race eight po kayo. Gumayak na rin po kayo.
Pogi naman ni Re. Si Urong Sulong mga boss.
Ayan na mga kachika, revista
Dol, hawakan mo mabuti yung anak mo ha.
Revista ni Bulate.
Hindi lumaban si Bulate.
Ito, tsaka Salbahe.
Ilog Baliwag, shoutout sa Team Urbanito, Team Salvaje.
Shoutout mo yung mga drobo, yung mga taga-Birtese, ere.
Shoutout. Hmm, muntikan ka na. <laughs> Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra.
Judges, ang
Magandang bakbakan yan, Baby Face Canlaon, Labuyo at si Urong Sulong mga boss.
number twenty.
Ayan, nakaparada na mga boss.
Number twenty-eight, dalawang lane two. Number
Ayan, inangat na yung kwadra.
Ayan po, ingatan niyo po ang tali natin.
Bakbakan na.
Nilagyan na po nila ng hindi ka nais-nais. Ingatan niyo po yan. Ayaw po sa namin kanina, pero kita niyo po ang mag-isa. Ayan po. Magulo yan.
Ayan po, labuyo, nauna.
Sila Buyo ang nanalo mga boss. Bakbaka na.
Races po natin. Number four, the Prime, Legend. Number sixteen, Cobra, lane three.
<laughs>
Kanina po kayo.
Labuyo ang nanalo.
Race six po natin. Number four, the Prime, lane one. Number sixteen, Cobra, lane three.
Labuyo ang nanalo mga boss.
Asa na po kayo?
So, mga idol, next race. Dol, ano paano yan, Dol? Si The Prime mga idol. Mabilis yan mga idol, si The Prime. Versus King Cobra yata to.
Ayan po, magandang bakbakan niya. Pares na may pangalan.
King Cobra, idol.
Ang dalawang maglalaban na yan. Bakbakan na yan.
Bakbakan na yan. Ayan, go na yan. Bakbakan na mga boss. The Prime versus King Cobra mga idol. Pero nauna si King Cobra. Tingnan natin kung tatagal siya mga idol. Si King Cobra ang nauna. King Cobra mga idol. Nakadapa si The Prime mga idol. King Cobra mga idol. Bumubunot mga boss. Bumubunot. Nabunot mga idol. Si The Prime mga idol.
Ayan po. Number two, si The Prime. Oras na po natin.
Eto mga idol, magandang bakbakan to. Yabang. Dol, ano paano yan, Dol? Boss Big Boy. Yabang ng itsura, oh. Dol, hindi ba yun yung nilaban natin sa Rizal?
Oh, idol.
Yung sa Rizal, ano eh? Yung tinalo sa Pulasan eh. Oo nga, nanalo eh, tinalo eh. <laughs> Uh, si Boss Big Boy, mga idol. Oh. Yabang ng itsura. Boss, ano pangalan niyan, boss? Don. Si Don Pacho. Hoy, Don. Shout out. Don Pacho, tsaka mga idol, si Boss Big Boy.
Race seven na mga idol. Class A. Race seven mga idol, Class A. Tinaas na po ang kwadra mga idol. Ayan na mga idol.
Tulin yun.
Boss Big Boy.
Si Boss Big Boy ang nanalo mga boss. Ni Taramindo.
Ay guys, shout out din Bilog. Gandang hapon.
Si Taramindo mga idol.
Hello po, pakiayos nga po yung traffic dyan. Mga kasama. Ay, isang bike na gumagalaw.
Ito mga idol, si Taramindo versus Super Ninong mga boss. Ito mga idol, Super Ninong. Ganda ng muka.
Team seloso pa yung kulay nila. Yung mga team mapagmahal, seloso pa yung kulay. Good luck! Team Super Ninong versus eto mga kachika, si Pangit ng Gapan.
Ito naman mga idol, si Pangit ng Gapan mga boss.
Mga kachika, lahat yan ay syempre. Boss Joel, ingat!
Tatlo sila mga idol. Si Taramindo, Super Ninong, Pangit ng Gapan mga idol. Tignan natin.
Five
Shoutout daw po mga idol kay Julie Boy.
Number fifteen, Kupaw, lane three. Race ten po kayo, gabayak na po kayo.
Ayan mga idol, go na yan.
Ano na? Ah, dalawang lumihis. Ano na?
Nakawit nga.
Panalo na yung isa, mga idol.
Super Ninong ang nanalo mga idol. Eto mga idol, si Bridgestone mga idol.
Ayan, next race mga kachika, eto na pala. Bridgestone.
Bridgestone mga idol. Dalawa lang po yata. Eto mga idol, si Bridgestone versus Diamond. Boss. Dol. Ingat. Si Bridgestone versus Diamond versus Hyper mga boss. Tatluan sila. Eto mga idol, si Diamond. Si Diamond mga idol. Boy, boy, boy! Diamond. A K A Alas.
Nagaya eh. Eto mga idol, si Diamond. Diamond ng Candating mga boss. Eto mga idol, si Hyper. Si Hyper mga boss. Mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra mga boss. Hyper at saka si Diamond ng Candating. At saka si Bridgestone mga idol. Tingnan natin mga idol ang magandang bakbakan na yan. Ayan mga idol, inarado na. Bakbakan na mga boss.
Wala na naman ang tao.
Si Alas ang nauuna mga idol. Si Diamond mga idol. Si Diamond mga idol, naglalaglag na ng bomba. Diamond mga idol, naglalaglag na ng bomba. Tingnan natin, pero bumod si Bridgestone. Bridgestone Diamond. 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 Uy! Mukhang tabla.
Ganda na itinakbo ano.
Nagagawa na na. Nagagawan mga idol.
Ah, Bridgestone po, panalo. Kita-kita po dito. Sige po, silipin niyo po sa video. Awa. Kasi po, Bridgestone po talaga. Kita-kita po dito sa taas. Awa.
Si Bridgestone ba idol ang nanalo? Si Bridgestone idol. Bridgestone.
Salbahe line two. Cubao line three.
Bridgestone daw po mga idol ang nanalo. Nabunot ni Bridgestone mga idol. Ganda ng bakbakan.
three. Alakdan line four.
Si Bridgestone. Ay, shout out dol. Shout out. Mga idol. Next race mga idol. Si Cubao. Si Cubao mga idol. Si Cubao.
Batang Cubao?
Salbahe mga boss. Salbahe. Tsaka si Endex. Salbahe versus Cubao. Tsaka si Batang Enlex mga idol. Tingnan natin.
Ayan mga idol. Naku po! Tigilin mo, idol. Eto mga idol, one and one. Si Batang N L E X versus Salvaje, bakbakan na mga boss. Oh, boss, boss, baka madali ko. Ayan, si Salvaje N L E X nagpapatay nagdidikit. Salvaje N L E X! Salvaje N L E X! Si Salvaje N L E X! Si N L E X, mga idol, nagpapatay nagdidikit. Salvaje N L E X! Nagbibigayan! Si N L E X, mga idol, ang nanalo. Talaga naman tuli ni N L E X, mga idol. Nakapikit ang mata ng hinete, mga idol. Oh, lupit. Batang N L E X win, mga idol. Lupit nung bata. N L E X, mga idol, nadali. Ito, mga idol. Si ano to? Si Turista, mga boss. Turista to. Turista versus... Ano pangalan to, Marge? Boss, ano pangalan yan? Roger, ano pangalan yan? King Fighter. Dol, ano pangalan yan, Dol? Bulalakaw. King Fighter versus Bulalakaw versus Turista, mga boss. Eh, ito. Magandang bakbakan to. Bulalakaw, mga boss, versus Turista versus King Fighter. Tingnan natin, mga boss. Ayan, mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Pinapasok na po, mga idol, sa kwadra. Tingnan natin, mga idol, ang magandang bakbakan. Inangat na. Bakbakan na. Ah, matalas siya, matalas yung turista na yan. Pero tingnan natin. Pero hindi siya nauna. Mukhang si Bulalakaw ang nauna. Bulalakaw turista, mga boss. Si Bulalakaw turista. Bulalakaw turista, mga boss. Si Bulalakaw turista. Turista Bulalakaw. Bulalakaw turista. Bulalakaw turista. Turista, idol. Si turista. Sabi ko na, matalas yung turista na yun.
Nasa huli ang kanina, demonyo.
Lumagpas pa, oh. Oh.
Yun, nag-abot-abot doon.
Antay sa
O, dyan.